Yan. Hindi tayo magkumpiyansa. Hindi na tayo magkumpiyansa. Hala, yun. Napakita mga kadol. Hala. My God. Dami dito. Totoo ko talaga. Hala, nawala na. My God. Hala. My goodness. Patuloy tayo. Kailangan natin. Yan. May pusa. Yan o. Delikado na to. Yan. Oh my God.
Ayan mga kadol, no? Magandang gabi po sa inyo lahat. MANGKITING Adventure TV po nagbabalik. So ngayon ay solo explore po ito mga kadol. So ngayon mga kadol ay balikan po natin at puntahan natin mga kadol yung sinasabi po ni Litoy, no? Yung natulungan po natin at hinatid natin siya. Yung sinasabi po niya mga kadol ay doon sa gitna ng bundok ay may isang kubo, no? Isa lang kubo mga kadol yung sinasabi niya, pero sobrang dami nila mga kadol. Kapag mas lalo silang dumadami kapag malaking buwan, no? Magtipon-tipon po sila doon sa may kubo, no? Sa gitna ng kagubatan. So ngayon po yun napuntahan po natin, no? So solo explore po ito mga kadol. Sana po iligtas po tayo, walang mangyari pong masama sa akin. So huwag kayong mag-alala sa akin dahil nagdasal na po tayo, no, at may dala po tayong panangga sa mga ganyan ng mga demonyo, no. So mag-ingat lang po tayo mga kadol. So yun, yung sinasabi po ni Litoy, yung tinutulungan po natin. Pasensya na kayo mga kadol kasi so ngayon lang ako nakabalik dito, no. So ngayon patuloy po natin to at sana po ay matulungan natin ang mga residente dito, no. Ang dami ng mga residente dito na nareklamo mga kadol, no. Kaya ngayon ay sabi po ni Litoy ay mag-ingat daw ako, no, kasi sobrang mapanlinlang po yung mga manananggal mga kadol, no. Kaya so yun lang po yung sinasabi niya sa akin na mag-iingat lang po palagi, no. Kapag kailangan daw yung tulong ko At pwede naman siya, pwede ko siya puntahan, no, mga kadol, para tulungan po ako, no. So kung mayroon mang mga hunter po tumutulong sa akin, walang problema po sa akin mga kadol, no? Kasi yan po ang goal po, makatulong po tayo dito, no. So yung bang mga kasama ko mga kadol ay busy, no, kaya hindi sila makasama sa akin, no. So yung ano, nangailangan po si Ghost Hunter 18, no? Pupunta naman ako, no, mga kadol, kahit sobrang busy ako, no. So hindi mo natin ito pataasin pa, no, pero mag shoutout muna tayo, no. Shoutout kay Ma'am Yalin Toribia, shoutout po. Kay Perla de Bocol, shoutout. Kay Ping Pastor, shoutout. Kay Marlo Malia, shoutout. Kay Joan Simil, shoutout. Mark Marbilla, shoutout. Sa Maki Joy, shoutout. Sa lahat mong nanonood na sa video na ito, shoutout sa lahat. At sana po ay mag-ingat ko palagi, no. So sana po no skip ads, paki-share po sa video mga kaidol. At sa lahat pong hindi pa nakasubscribe dyan, please po pindutin lang po yung notification bell para updated kayo sa mga upload ni MANGKITING Adventure TV. So tara mga kaidol, hindi ba natin ito patagalin pa. So tara mga kaidol, medyo malakas na po itong flashlight, no. Hindi medyo maliwanag na at makita na po yung mga ano, mga elemento. Kapag malayo makikita talaga, pero hindi siya ano mga ka-idol, hindi siya katag ba? Anong sa Tagalog sa katag? Buo yung siga niya mga ka-idol, pero malakas siya. Hindi ito basta-basta malulubat, no. Ito pong area mga ka-idol, ito po. Patungo tayo kung saan po tinuturo ni Litoy. Yun po yung pangalan po sa natulungan natin, no, mga kadol. Litoy po yung tulong, yung pangalan. So ano lang tayo, mag-ingat lang po tayo mga kadol dahil sobrang layo pa yung ano natin. Sabi po ni ano mga kadol, ni Litoy ay sobrang bilis yan nila mawala at magagalit yan kapag ano, may hawak tayo na pangdepensa nila. Sama kay yung natulungan natin kay si Litoy, no. Buti ay natulungan natin. Pinaluwa ko na yung itim na kapangyarihan mga kadol.
May boses mga kadol, oh. Ano kaya yan? Mag-ingat lang tayo. Sa sunod mga kadol, kapag kailangan ko ang tulong ng ibang hunter, sasama ko sila dito kapag hindi ko kaya, no?
Oh my God. My God talaga.
Ayan mga kadol, sa syudad. Hala! My God! May boses ng wakwak mga kadol. So yun. Wakwak yun mga kadol, hindi yun mananggal. Kaya hindi naman siya hindi yan makagalaw sa atin, no? Kaya hindi natin ito pansinin. Grabe, pero nakabahan talaga ako, no? Oh, nasa taas talaga. Yun yung sa syudad mga kadol. Grabe. Yung boses na yun mga kadol, sobrang galit, no? Pero yung boses ng wakwak mga kadol ay kasamahan din yan sa manananggal. Kaya siguro yung sinasabi po ni Litoy, yun po yung sinasabi niya na mapaglinglang. Kaya ang sabi niya, tuloy, tuloy lang po daw, no? Huwag kang magpadala ng takot, no? Yung sabi po ni Bro Litoy, kailangan po natin mag-iingat. At sinasabi niya po yung kontra. Kasi yung itong Tagaytay na ito mga kadol, yun po yung kumbaga ay agianan, no? Agianan na sa mga itim na mga kapangyarihan, yung mga aswang. Sobrang lakas po yung ilaw. Ito yung likuran ko mga kadol. Yun. Patuloy tayo. Kasi mapaglinlang yan, no?
Parang palapit-lapit sa akin ah. Parang nasa likuran ko ah. Sobrang galit po yung aswang mga kadol. Yun pong syudad oh. Klarong klaro kasi nandito ako sa Tagaytay. Lah, oh my God. Lah, ano yun? Ayan mga kadol, may nakita tayo. Yan, may naglakad. May tao. Biglang nahimik po yung boses ng aswang. Lah, my God mga kadol. Yan o. Hala, ano yan? Parang nakatingin sa akin mga kadol. Ayan o. Wala siya masyado makita kasi ang layo. Sundan na natin kasi nakakita sa atin. Yun kaya yung ano, yung boses ng aswang. Kumarami sila dito. Sabi po ni Lit, bro, ano, bro Lito yung natulungan ko. Ay, mapaglinlang mga kadol. So kailangan na po natin ano, mag-iingat. Tumitindig yung balahibo ko. Sundan na natin. Biglang nawala mga kadol. Biglang nawala. Dito yung kanina mga kadol. Ayun. Parang ano ako mga kadol. Yan o. Hindi lang ako masyado malapit baka
Yan. Hindi tayo magkumpiyansa. Hindi na tayo magkumpiyansa mga kadol. I-focus pa natin yung ilaw para hindi siya makawala. Yan. Saan kaya patungo yan? Sundan na natin. Yan mga kadol. Sundan lang natin yan. Oh my God. Nakabahan ako. Ayan. My goodness. Yan ang patungo doon. Ang dami na dito mga kadol.
Mga kadol, sundan natin no? Ito yung nakaitim. At bigla nawala yung boses ng manananggal. Ay, yung aswang.
Grabe yun, oh. Saan ka? Mga isan.
Maisan at saka saging. My God. Pero balikan natin ito pagka umaga mga kadol. Balikan natin ito umaga. Kasi sobrang pong layo po yung sinasabi po na may kubo. Pero patungo tayo doon.
Bigla na siya nawala mga kadol. Dito yung patungo. Yan. Sobrang lakas.
Sobrang lakas po yung ilaw natin. Makikita at makikita natin pero wala na.
Bigla na siya nawala.
My God. Oh my God. Ano yun? Nagulat ako mga kadol. Tama po yung sinasabi po ni Bro Litoy na marami po mga yun, may boses na. Yun pong sumusunod sa atin. Hindi kaya yung aswang yun, yung tao nakita po natin. My God, may pusa pa. May pusa. May pusa mga kadol. Dinig yun, mga kadol. May lumilipad. May lumilipad na aswang. My God, nakabahan ako. Natakot na ako mga kadol. Natakot na talaga ako kasi may pusa. Yan pong delikado kapag may pusa mga kadol. Hindi natin sila makakayanin. Kasi sobrang lakas po yung pusa na yan. May ano pa? Yan o. My God. May pusa. Hindi ko na nakita.
Hala, yun. Nagpakita mga kadol. Hala, my God. Dami dito. Totoo po talaga. Hala, nawala na. My God. Hala. My goodness. Patuloy tayo. Kailangan natin. Yun. May pusa. Yan o. Delikado na to. Yan. Humingi pa ako sa mga kusanter na magpatulong pa ako dito. Sana po mga viewers. Sana po ito ang request ko. Sana ay mano ninyo sa mga panghunter mga kadol na magpatulong ako dito. Para natin matulungan pa mga residente dito. Yun pa po. Oh my God. Yun mga kadol. Nalilito na ako mga kadol. Oh my God. Grabe to. Grabe, totoo talaga to. Yung sinabi ni Bro Litoy. Sana sinasama ko siya eh. Bro Litoy. Yung natulungan ko. Hindi yung Litoy na napatay na. Ito yung bago natulungan to kasi yung pangalan niya. Ang dami dito. Sana po mga viewers na makita dyan. Sana ay nahingi akong tulong sa ibang hunter. Sana ay maasahan ko kayo. Kasi ang dami talaga dito mga kadol, yung mga kabalaghan. Kasi, you know, parang may lumilipad talaga. Oh my God, mag-ingat lang ako dito. Bigla na nawala, hindi tayo pa ako concentrate. Nasaan na yun? Wala, my God.